Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Kinumpirma ng ilang senador na magkakaroon ng palitan sa liderato ng Senado ngayong hapon kung saan mapapalitan bilang Senate President si Senator Juan Miguel Zubiri. Kaugnay po ng balitang yan, nasa linya ng telepono si Mean Los Baños. Mean, kasi simula pa lamang nitong uh, session ngayong umaga. Ano ba ang balita dyan?
Hi Ruth, magandang hapon sa iyo.
Ngayong hapon pala, oo.
Bago nagsimula yung sesyon ngayong hapon ay uh, kinumpirma na mismo ni Senate President Juan Miguel Zubiri na tuluyan na siyang mapapalitan bilang Senate President. Sa isang ambush interview, Ruth, bago ang sesyon ngayong hapon, sinabi niyang totoo na ang change in leadership, bagamat ginawa raw niya ang lahat ng kanyang makakaya. Sabi niya, "I did my best." Kasama din ni Zubiri sa plenaryo ngayong hapon ang kanyang may bahay na si Audrey. Bago yan, sa isang mensahe na ipinadala ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa aming mga Senate beat reporters, inattach niya ang bahagi ng kanilang conversation ng ibang mga senador, kung saan nakasaad na kasama, Ruth, sa agenda sa sesyon ngayong hapon ang change in leadership o pagpapalit ng Senate President kasama na ang iba pang leader ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Nagpasalamat na rin si Villanueva sa kanyang mga kasamahan sa Senado para sa tiwala sa kanyang pagsisilbing majority leader simula noong July twenty twenty-two. Ayon pa sa mensahe ni Villanueva, signing off as your majority leader. Umalingas-ngas, Ruth, ngayong maghapon ang tungkol sa planong kudeta laban kay Zubiri. Pero ayon mismo kay Senator Sonny Angara na taga-mayorya din, kumpirmado na may labinlimang senador na nakatakdang bumoto para palitan na bilang leader ng Senado si Zubiri.
Who is also the chair of the Special Committee on Philippine uh, Maritime and Zones, also uh, expressed that it doesn't harm the
Bago yan, nag-meeting muna sila Zubiri, Senator Chiz Escudero at Alan Cayetano.
sa
Matatanda ang hindi ito ang unang beses na napabalitang may tangkang pagpapatalsik kay Zubiri.
uh, will have to
Nitong nakaraang Pebrero at Marso ay lumutang din na may gustong mangudeta kay Zubiri pero parehas itong hindi natuloy.
uh,
Ngayong dalawang araw bago ang huling sesyon para sa second regular session ng nineteenth Congress, kinumpirma na ng ilang senador nga na papalitan si Zubiri. Sa isang ambush interview din, Ruth, bago magsimula ang sesyon ngayong hapon, natanong si Senate President Pro Tempore Loren Legarda kung pati ba siya ay mapapalitan o mananatili siya sa pwesto. Sabi ni Legarda, mukhang magre-resign siya sa pagiging leader ng Senado.
so that it doesn't um, but the
Ruth?
Mean, inaantabayanan nga natin no, na magsalita ngayon itong si Senate President Zubiri. Pero dyan sa pagko-cover mo dyan ngayon, may mga nabanggit ba? May mga nagsalita ba kung ano itong dahilan kung bakit papalitan si Zubiri?
Wala pa. Wala pa tayong clear na dahilan kung bakit this time around, Ruth, ay matutuloy, no, itong uh, pagpapalit uh, kay Senate President Zubiri.
Mm-mm.
Pero matatandaan natin, yung nakaraang dalawang beses na may coup attempt sa kanya, ang issue doon ay yung sinasabing kabagalan sa pag-aksyon sa iba't ibang mga panukalang batas. At yung sinasabi din sa kanya na uh, kawalan niya ng kontrol sa ibang mga senador. So sa ngayon, wala pang malinaw talaga na, na dahilan kung bakit ang ina- ine-expect natin. Kasi right after the speech, Ruth, ay uh, haharap si Senate President Zubiri sa Senate Media para sa isang press conference. So hopefully doon natin makuha yung sagot.
Mm-hmm. Yung kaninang binanggit mo na statement niya, parang ambush interview lang yon. Ano ba ang nakita, napansin mong mood ni Senate President?
Naki, ma- malungkot, malungkot, Ruth.
Mm-mm. Mm.
Uh, at uh, nung tinanong nga siya, sabi niya, nung una parang ayaw pa niyang i-confirm eh. Sabi pa niya, let me deliver my speech first, then I can go outside, you can interview me. Sabi niya, I held my head high up, sabi niya. And then may isa ulit ng ulit. Sabi, is it true? Yung tungkol sa, sa, sa change in leadership. Ang sabi niya, it is confirmed, I did my best.
Mm-mm. Huli na lang, Mean.
Yun, ganun lang kaikli.
Oh, kanina may mga nabanggit ka na rin na iba pang posibleng maging opisyal, pero ito bang uh, kapalit ni Zubiri ay may usap-usapan na dyan?
Merong mga alingas-ngas, Ruth, pero wala kasi tayong kumpirmadong uh, pangalan mula sa mga sources nating senador, kaya hindi ko muna masabi.
Mm-hmm.
Bagamat may isang pangalan na lumulutang simula pa kaninang umaga. Pero tignan natin kung matutuloy, kung siya talaga yung sinasabing uh, iboboto ng labinlimang senador.
Mm-hmm. Abangan natin ang mga kaganapan dyan sa Senado. Maraming salamat, Mean Los Baños. Dalawang personalidad ang na-cite in contempt sa pagdinig ng komite ng Senado sa P D E A leaks. Kasama na riyan si dating Philippine Drug Enforcement Agent Jonathan Morales dahil naman sa umano'y patuloy na pagsisinungaling nito sa pagdinig. Para sa detalye, nasa linya natin si Ria Fernandez Obina. Ria, ano nga ba ang nag-udyok para ma-cite in contempt niyang si Morales?
Ruth, walang saysay at polluted source, ganyan inilarawan ni Senador Jinggoy Estrada si dating P D E A agent Jonathan Morales matapos niya itong i-cite in contempt. Sa ikaapat na pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa P D E A leak, nakil-, nakailang ulit tinanong ni Senador Jinggoy Estrada si Morales kung nagsinungaling ito sa kanyang isinumiteng Personal Data Sheet o P D S noong siya ay pumasok bilang agent ng P D E A noong two thousand nine.
Hinto. At ito ay ginawa noong panahon na nandun po ako sa P D E A.
Base kasi sa nakuhang certified true copy ng kanyang P D S mula P D E A, itinanggi niyang na-dismiss sa serbisyo sa kabila ng P N P dismissal niya noong nineteen ninety-four.
Yun po, Mister Chairman. P D E A, no? But uh, sa P N P, uh, I was the former director of personnel. Hindi ka pala nag-P D E A, no?
Sa halip na sagutin ng diretso si Estrada, ilang beses hiniling ni Morales na maipakita muna sa kanya ang orihinal na dokumento ng kanyang P D S, pero hindi pumayag ang mga senador.
Dangerous Drugs Board ka. Doon sa recruitment ni ano, uh, P D E A agent We now resume our investigation in aid of legislation on the alleged P D E A.
Hindi niya rin daw alam kung sulat kamay niya ang mga nakasaad sa kanyang P D S.
Yes, Your Honor.
Makalipas ang ilang minuto, hininga ng pirma ni Estrada si Morales at nang ikumpara, makikitang iba ito sa pirma ni Morales sa kanyang P D S.
Yeah. Right, Pirma mo to, ha? And na pirma mo.
Nang usisain pa ng senador, inamin na niya na lumang pirma niya nga ang nasa kinokwestiyong P D S ni Estrada.
Sergeant at Arms, siguruhin nyo hindi magkasamang kwarto yan dalawa, ha? Hiwalay. Thank you, thank you. Hiwalay sila.
Nang mapuno na si Senador Estrada sa umano'y pagsisinungaling ni Morales, dito na siya gumawa ng mosyon para i-cite in contempt ang dating P D E A agent.
Ano, no, ng recruitment committee. Kaya nga po ako, sinasabi ko, nag-comply po ako.
Ruth, bukod kay Morales, cited in contempt din ang isa pa sa mga dawit sa P D E A leaks na si Eric Picoy Santiago na dating taga-National Police Commission o NAPOLCOM dahil din sa umano'y pagsisinungaling.
Na lang ito, yung kay Kumar na lang. In, in fact,
Nanindigan kasi si Santiago na gawa-gawa lang niya ang mga isiniwalat niya noon sa dating P D E A officer na si Romeo Enriquez na may gustong umareglo kay Morales para patahimikin siya at huwag nang dumalo sa pagdinig.
Technical question, I can answer it theoretically also. Yes, uh, no sir, hindi ko tatanggapin yan.
Bago ito, humarap din sa Senado ang sinabpinang dating Executive Secretary na si Attorney Paquito Ochoa Junior at itinanggi niyang nakita niya ang dokumentong nagdedetalye sa dapat sanay surveillance kina Pangulong Bongbong Marcos, aktres na si Maricel Soriano at iba pang personalidad noong twenty twelve.
So, et cetera, also single ka, dapat Thank you. Photocopy. Nasa background investigation.
Itinanggi niya ring may utos siyang huwag ituloy ang nasabing operasyon.
Hindi po po pwede yan. Kaya nga po kung meron May di umano'y confidential documents na
Iginiit din ni Ochoa na hindi niya kilala si Morales at wala siyang ideya kung bakit siya idinawit sa sinasabing naudlot na operasyon.
mula sa case, uh, were you aware that sometime in twenty thirteen,
Ruth?
Ria, sa puntong ito ba may nakapila pang uh, susunod na hearing o mga resource person na isasalang pa?
Ruth, uh, balak pang magsagawa ng isa pang pagdinig ni Senador Bato de la Rosa. Yan ay para naman marinig ang pahayag ng nadadawit na negosyanteng si James Kumar. Hindi kasi nakadalo si James Kumar dahil uh, na-stroke siya. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Scare tactics at empty threats. Ganyan tinawag ng National Security Council ang utos ng China na arestuhin at ikulong simula sa Hunyo ang mga dayuhang papasok sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Giit ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, naglabas din ng ganyang batas ang China noong twenty twenty-one pero hindi naman ito ipinatupad.
So ang posisyon po ng National Security Council ay wag po tayo magpapa-intimidate, wag pa tayo magpapatalo dyan. Tuloy-tuloy lang yung ating pangingisda ng ating mga uh, mamamayan at uh, itaguyod natin yung ating karapatan. Kasi alam ng buong mundo na ang West Philippine Sea ay parte ng uh, exclusive economic zone ng Pilipinas.
Nagsimula ng magbenta ang Department of Agriculture ng twenty-nine pesos kada kilo ng bigas sa ilang Kadiwa store sa Metro Manila. Mabibili ito sa A D C Building ng D A Central Office sa Quezon City, Kadiwa Center sa Bureau of Plant Industry sa Malate at sa Llano Road sa Caloocan. May murang bigas din sa Kadiwa sa Amba Housing sa Valenzuela, at Philippine Fiber Industry Development Authority compound sa Las Piñas. Hanggang limang kilo lang ang pwedeng bilhin ng kada household. Posibleng limitado lang daw kasi ang supply nito sa ilang Kadiwa store. Kumpiyansa naman ng D A na mapagpapatuloy nito ang pagbebenta ng murang bigas. May inaasahan daw kasi itong isang daang milyong kilo ng bigas mula sa mga kinontratang magbubukid. Para naman sa mga motorista, may taas at bawas presyo sa produktong petrolyo bukas. Matatabasan ng sampung sentimo kada litro ang gasolina, habang tataas ng twenty-five centavos kada litro ang diesel at thirty centavos naman ang kerosene. Nauna nang sinabi ng Department of Energy na inaasahan ng OPEC o Organization of Petroleum Exporting Countries na tataas ulit ang demand sa langis. Yan ay sa gitna pa rin ng tensyon sa Middle East at iba pang geopolitical issues. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Dalawang sugatan sa pagsabog sa isang kapilya sa Cotabato City. Sa inisyal na investigasyon, dalawang hindi pa nakikilalang lalaki ang naghagis ng granada sa Santo Niño Chapel habang may ginaganap na misa doon linggo ng umaga. Tumakas ang mga suspect sa kayang motorsiklo. Inaalam pa ang motibo sa krimen. Ayon naman kay Cotabato City Mayor Bruce Matabalao, may malaking pabuya ang lokal na pamahalaan sa makakapagsabi ng pagkakakilanlan ng mga suspect. Sa balita sa ibang bansa, patay sa helicopter crash si Iranian President Ebrahim Raisi. Natagpuan ang crash site sa East Azerbaijan kaninang umaga matapos ang magdamag na search and rescue.
متاسفانه اینجا سقوط کرده، داران محل سقوطش این پایگرد که سقوط کرده و الان داریم تصاویرش رو می‌بینیم.
Kasama ng presidente ang Iranian Foreign Minister at iba pang opisyal.
این.
Ayon sa pahayag ng Vice President, walang pasahero na nakaligtas. Nangyari ang aksidente kahapon habang pabalik sa Tehran si Raisi matapos ang inaugurasyon ng itatayong dam. Masama raw ang panahon ng lumipad ang eroplano ng mga opisyal. Patuloy ang pamamayagpag ng Pinoy Olympians na sina Carlos Yulo at E J Obiena sa international competitions. Nag-uwi ng kabuuang apat na ginto si Yulo sa Artistic Gymnastics Asian Championships sa Tashkent, Uzbekistan. Nasungkit niya ang unang gold sa all-around event. Sa ikatlong sunod na taon, naghari rin siya sa floor exercise at vault parallel bars. Nanalo naman ng ginto ang pole vaulter na si E J Obiena sa U S A Track and Field Los Angeles Grand Prix. Siya lang kasi ang tanging naka-clear ng five point eight meter mark. Pareha sa sabak si Obiena at Yulo sa darating na twenty twenty-four Paris Olympics.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Aso sa Capiz, inilambitin, pinaghahampas hanggang mamatay. Sangkot sa animal cruelty umano'y S K chairman. Dalawang pulis na dapat nakadestino sa Zamboanga na bistong bodyguard na pala ng isang Chinese sa Muntinlupa. At ang update kay B T S V sa militar. Yan ang mabilis sa pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.